So yun nga guys, ang agency ko sa Pilipinas. So yun nga guys, ang agency ko sa Pilipinas ay ipams. Yan, very trusted na agency. No collection fee, kahit ano. Pagdating mo dito, i-refund pa nila yung medical. Pinakamagandang agency sa Pilipinas, nagpapaalis ng papuntang Canada, KSA, Qatar, madalas Qatar. Yan. At saka siyempre sa Hungary. Hindi madalas sa Hungary kasi more on referral sila pag Hungary. Yung mga nakapunta na dito. Kami, yung mga unang batch na pinaalis nila punta dito sa Hungary. Ang agency ko dito sa Hungary ay Workforce. Yun yung may hawak sa amin dito, yung mga nag-aalaga sa amin, mga may hawak na accommodation, yung mga nagpapasahod. Para yun yung employer namin dito, Workforce. Ang company ko, Samsung SDI. Kwento ko lang yung ng experience namin sa ipams. Nung nag-apply kami doon, yung for processing na kami. Bale ano, nag-request kami noon ng t-shirt, di ba? O kaya kahit anong pagkakailanlan pag nasa airport na. Kasi yung ibang agency o ibang nagpapaalis sa papunta sa Hungary, may mga ano sila, parang uniform sa pagdating nila dito sa Hungary. So sabi namin, baka pwede kayo magpagawa ng ganun, diba? T-shirt or polo shirt or cap, ganun. Pero sabi nila, no collection fee talaga sila. Diba? Kung papapagawa sila at magko-collect sila ng pera, ng pambayad namin, wala na silang ano, hindi na sila doon stick sa policy nila no collection fee, low placement fee. Kaya apply na kayo sa ipams. Ipams. Thank you for watching. Dito ako ngayon sa Budapest, Diak Perez. Peace out.